Hello, Matheo! Dede ka na? Dede na si Teo? Saan po ikaw? Gala po ikaw ulit? Ha? Ay, sa damit mo, anak. Hello po! <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sing mo na si Matheo, sing. Bawal ka dyan. Bawal pa ikaw dyan eh. Hello! Puro gala na lang. Naiinip na po siya sa loob ng bahay.